Ngayon naman Brad, itong si Abante, psst, pucha, grabe talaga ang administrasyon na to, no? Imagine nilang paso na ni Joey Uy itong si Benny Abante. Pucha, dineklara po siyang panalo kasi pinadisqualify daw ng COMELEC si Congressman Joey Uy. Yun ang wow magic mga idols. Pero ang tanong, tama ba ang ginawa ng COMELEC na ideklara nilang panalo si Benny Abante mga idols? Well, ang sagot po sa aking pananaliksik mga idol ay oo. Tama daw po na ideklara na siya ang panalo. Pero hindi pa daw po pala final yun eh. Bakit? Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idols, pinag-usapan po natin na kahit na ano pong gawin ng mga anti-Dutertes, gaya ni Tambaloslos at ni Marcos Junior, eh hindi na po nila mai-impeach si V P Sara mga idols. Dahil kahit na ituloy pa nila ang impeachment trial, may numbers pa rin po tayo sa Senate mga idols. Lalo kung panay paltok ang mga ebidensya nila, wala yan. Or kung ang pagbabasihan po ay ang doctrine of legislative discontinuity, ay wala po talaga. Deads na po ang impeachment complaint na yan sa pagtatapos ng nineteenth Congress laban kay V P Sara mga idols. Oh, baka naman amyendahan nyo agad yung doktrina na yan ha. <laughs> Imposible nyong gawin yan kasi nakatatak na ang prinsipyo na yan sa Kongreso.
Tama.
So there's no turning back now. Kasi expired na nga po talaga ang impeachment complaint na yan kasabay ng pag-e-expired ng terms ng mga congressman sa nineteenth Congress mga idols. So twentieth Congress na po tayo, ha? Pucha, kahit na pabindisyonan nyo pa yan sa mga pare na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, eh hindi nyo na mababago yan, okay?
Tama.
Kaya nga po libre na ang maglabas ng tissue at libre po ang umiyak. Okay? Iyak ka na, mga anti-Dutertes. Iyak na Tambi and Bangagski. Better luck next life, bitches. So oo nga pala mga idol, ba't pala ang laki ng issue nila dun sa A I na pinost ni Senator Bato, no? Nakapagtaka lang, anong problema ng mga kritiko nila dun, no? Ang unang tanong dyan, eh yung post ba na yon, eh original post ni Bato? Hindi naman, di ba? Shinare niya lang yun, di ba? So anong problema nyo dun?
Tama.
Kapag A I generated ba, bawal na ba yon? Well, kapag A I generated na gumagawa ng mga black propaganda against one pool politicos, dun kayo magreklamo. Saka tama naman ang sinabi ni V P Sara na wala namang problemang mag-share ng A I generated videos, especially kung sinusuportahan siya or any other personalities, di ba?
Tama.
Anong problema doon? Bawal ba yon? Hinahamon ko lahat ng mga kritiko ni V P Sara at ni Bato at mga kritiko ng mga Dutertes. Maglabas kayo ng batas na nagsasabing bawal yon. Alam nyo kasi wala namang problema doon eh. Ang problema lang, masyado lang binigyan ng kulay ng mainstream media at ng mga anti-Dutertes. Sabi nga ni Sangkay Mangmang na may problema daw sa mga sinabi ni V P Sara. O anong problema doon? Sige nga. Itong si Sangkay Mangmang may masabi lang eh, no? So ikaw, Sangkay Mangmang, I am addressing you now, ha? Ikaw mismo, magbigay ka ng batas na bawal mag-post ng A I-generated na video. Sige nga. Tingnan natin kung meron kayong mailalabas. Bigyan niyo ako ng batas na nagbabawal mag-share ng A I-generated video na pinupuri o sinusuportahan ang sinumang public figure. Sige nga. Pucha, wala kayong maibibigay, boy. Kasi walang masama doon. Masyado nyo lang binigyan ng kulay kasi nga against kayo kay V P Sara, that's it. Diba? Ito namang mga journalist na mga nagtatanong, pucha parang mga ogag lang, eh, no? Masyado nyo lang tinuturing na pagkakamali yung pag-share na yun ni Senator Bato, no? Ito guys ha, walang mali sa ginawa niya sa pag-post nun. Kasi ang nilalaman ng A I-generated na video na yon ang nagustuhan niyang i-share. Hindi yung pagiging A I-generated nung video na yon, gets nyo?
Real Talk.
Pucha, nag-post lang sila ng ganun, ang laki na ng problema nyo eh, no? Ang bababaw ng mga issue ng mga vloggers ni Marcos Junior, no? Grabe. Ba't yung confidential fund ng amo nyo? Hindi nyo pag-usapan. Ba't yung pag-abolish niya ng P A C C or Presidential Anti-Corruption Commission, ba't di nyo pag-usapan? Ha? Ba't di nyo pag-usapan yung mga ninanakaw nila sa kaban ng bayan? Yung paglalagay nila ng sobra-sobrang pera from N E P to G A A. Sige nga, ba't di nyo pag-usapan yun? Putya, mababaw pa sa tabo na walang lamang tubig ang issue nyo. Yun lang ang masasabi ko. So next time ha, putya, gawa naman kayo ng mga big issues para naman kabahan kaming mga defenders ng mga Dutertes, no? Ngayon naman Brad, itong si Abante, <laughs> putya, grabe talaga ang administrasyon na to, no? Imagine nilang paso na ni Joey Uy itong si Benny Abante. Putya, dineklara po siyang panalo kasi pinadisqualify daw ng COMELEC si Congressman Joey Uy. Yun ang wow magic, mga idols. Pero ang tanong, tama ba ang ginawa ng COMELEC na ideklara nilang panalo si Benny Abante, mga idols? Well, ang sagot po sa aking pananaliksik, mga idol, ay oo. Tama daw po na ideklara na siya ang panalo. Pero hindi pa daw po pala final yun eh.
So bakit nga ba tama ang ginawa ng COMELEC? Well, ito po ang paliwanag sa aking pananaliksik mga idol. At dahil nga daw po sa disqualification ng kalaban. Ang desisyon daw po ng COMELEC Second Division ay batay po sa pag-approve ng petisyon na final ni Abante laban sa kanyang kalaban na si Luis Joey Chua Uy. Idineklara daw po ng COMELEC na walang bisa ang Certificate of Candidacy or C O C ni Joey Uy dahil daw po sa issue ng kanyang citizenship. Dahil ang pangunahing requirements daw po ay dapat daw po ay natural born citizen mga idol. Dahil ayon po sa Konstitusyon ng Pilipinas, Article six, Section six, ay kailangan daw po na natural born citizen. Ayon sa desisyon ng COMELEC Second Division, si Joey Uy ay hindi natural born citizen sa oras ng kanyang kapanganakan dahil ang kanyang mga magulang daw ay Chinese citizen pa noon. Naging Pilipino lamang daw sila ng bandang huli. Pucha, kailan tong bandang huli na to, di ba? Ang labo rin itong na-research ko eh. Sa mata daw po ng batas, ito ay nangangahulugang natural citizen lang siya, hindi raw natural born. Grabe, no? Dahil doon nagkaroon pa ng conflict, eh, no? So dahil daw po dito, ito daw po ang epekto ng pagiging niyang non-candidate. Dahil idineklara daw po si Uy bilang non-candidate at ang kanyang C O C daw ay void ab initio. Meaning wala raw pong bisa mula simula. Ang lahat daw po ng mga boto na nakuha niya ay tinuturing daw po na stray votes. Imagine that. At hindi raw po dapat binibilang. So dahil dito, si Benny Abante raw po na siyang sumunod na nakakuha ng pinakamataas na boto ang kwalipikadong kandidato at ang idineklarang duly elected na kinatawan. <laughs> Imagine that mga idol, walang iya na yan. So ang problema, hindi pa pala final ang desisyon mga idol. Mahalagang tandaan daw po na kahit idineklara na ng COMELEC Second Division ang desisyon, hindi pa raw po ito final and executory. Dahil ayon po kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, meron pa rin daw po limang araw si Joey Uy para mag-file ng motion for reconsideration sa COMELEC en banc ang buong komisyon. At kung hindi pa rin po sa kanila naging in favor ang desisyon ng en banc, maaari pa rin siya mag-apela sa Korte Suprema. Kaya habang sa kasalukuyang desisyon ng isang dibisyon ng COMELEC, tama daw po ang pagdedeklarang panalo ni Abante sa kanilang pag-uhusga sa citizenship ni Uy. Pero ang proseso daw po ay hindi pa tapos. Pero si Abante raw po ang kasalukuyang nakaupo sa Kongreso batay sa kanyang proklamasyon. At mananatili daw po ito hanggat walang final decision na nagpapawalang bisa rito.
Imagine that mga idol. Hindi pa naman pala final Abante, nag-celebrate ka na. Diyos ko. So ang tanong mga idol, tama ba ang desisyon ng COMELEC Second Division na hindi natural born Filipino citizen si Luis Joey Chua Uy? Well, ayon po sa desisyon ng COMELEC, ipinanganak si Joey Uy noong March fifteen, nineteen sixty-two. Putya, magkasunod pa kami ng birthday mga idol. March Valentine's ako eh. Sa panahong iyon, ang kanyang ama ay Chinese citizen daw at naging naturalized Filipino citizen lamang sila noong August twenty-eight, nineteen sixty-seven, limang taon matapos siyang ipinanganak. Ang kanya naman daw pong ina ay Filipino citizen bago ikasal sa kanyang Chinese na ama noong nineteen forty-four. Malabo guys, no? Taragis na yan. Ang nanay niya, Pilipina. Ang tatay niya Chinese. Pinanganak siya sa Pilipinas. E di natural born Filipino siya, di ba? Ano bang kalokohan yan, COMELEC? Nak ng pusang gala naman, di ba?
Tama.
Well, based daw po sa panuntunan ng nineteen thirty-five Constitution na siyang batas na umiiral noong pinanganak si Joey Uy, ang isang individual daw ay kailangan maging citizen ng Pilipinas mula sa kapanganakan nang hindi kinakailangang magsagawa ng anumang aksyon para makuha o perpektuhin ang kanyang citizenship para matawag na natural born citizen. Ang labo talaga mga idol. Dahil ang pagkuha ni Joey Uy ng pagkamamamayan ay laganap lamang matapos ang naturalization ng kanyang ama at nangangailangan pa ng proseso tulad ng pagkuha ng identification certification mula sa Bureau of Immigration, idineklara daw po ng COMELEC na siya ay at most a naturalized citizen, not a natural born one. Imagine that mga idol, ang labo talaga nitong mga to eh, no? Grabe. Ginawa nilang komplikado ang lahat eh, no? So dahil daw po sa desisyong ito, ang kanyang Certification of Candidacy or C O C ay dineklara daw pong void ab initio, meaning walang bisa mula sa simula dahil sa material misrepresentation tungkol sa kanyang pagiging natural born citizen na isang kwalifikasyon para sa posisyon ng pagiging kongresista. Pero guys, sa totoo lang, ang labo talaga. Kasi pwede naman nang i-consider yun as natural born Filipino citizen eh. Kasi nga ang nanay niya ay Filipino citizen naman.
Tama.
Ginawa niya ng komplikado eh, no? So isa pong kalokohan yung mga sinasabi ng mga fans ni Abante dyan na kung hindi pa raw nakita ang citizenship itong si Congressman Uy, eh magkakaroon daw po tayo ng Chinese na kongresista. Hello? Half-half yan mga idol. Consider as Filipino citizen na rin yan kasi ang nanay niya ay Filipino citizen. Okay? Wala nang kaso doon kung tutuusin eh.
Tama.
Sadyang pinaboran lang talaga ng COMELEC itong si Abante. Yun lang ang masasabi ko.
Tama.
Pero kahit daw po dineklara na ng COMELEC Second Division na hindi natural born Filipino citizen si Uy, Ang desisyon na ito ay hindi pa rin daw po final at maaari pa rin daw po itong iapela. At may karapatan daw po si Uy na mag-file ng motion for reconsideration sa COMELEC en banc. At kaya nga po nang sabi ko mga idol kanina, kung hindi pa rin daw po in favor sa kanila ang desisyon ng en banc, maaari pa rin daw po siyang umapila sa Korte Suprema. So good luck sa iyo, Congressman Uy. Linawin ko lang mga idol ha, hindi ko po kilala si Congressman Uy, okay? <laughs> Ginawan ko lang po ng video to kasi topic to ngayon. At marami din po sa akin nagme-message na ano ba raw ang komento ko sa pangyayari na to. So yun mga idol, there you have it. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video. Okay ba?
For more videos, please subscribe to Mister Riyoh Official on YouTube and follow Mister Riyoh two point zero on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.